Guys, magluluto ako ngayon nitong tawilis. Lagyan ko ng kamyas. Dumaan si kuya dito. Bumili ako niya, no. Ipapaksiw ko ito. Isa. Ito, sasabawan ko kasi hindi pa ako nag-almusal. Gawin kong sabaw. Sariwa naman siya. Oh, di ba? Ayan guys, gawin natin. Paksiw yan mamaya. Ayan guys, mananong ano, yung kamyas. Lagyan ko ng kamyas, bawang, sibuyas, saka mamaya lagyan ko ng bitsin yan. Ay may asin na siya. Alam mo yung sa probinsya, yung naalala nyo sa probinsya, yung ganitong mga ulam. Special na yan sa Bisaya, di ba? Kasi alam mo naman tayo mga ano, mga hirap, naranasan natin yung hirap na yung minsan na ulam natin ay nyog. Yung nyog ay ilalagay natin sa kanin, ihalo natin yung nyog sa kanin. Tapos, yung kanin, lagyan natin ng nyog, saka asin, di ba? Ihalo natin yon para yun ang gawin nating ulam. Tapos, yung mantika ng baboy, mainit yung kanin, ilagay natin doon yung mantika ng baboy, lagyan natin ng asin. Yun, ulam na rin yun, di ba? Ganon tayo mga Bisaya eh, di ba? Tapos yung kape na ano, sinangag na bigas, gawin mong kape yun, isasabaw mo lang sa kanin yun, solve ka na doon eh, di ba? Ganyan talaga tayo mga mahirap. Alam natin yung pagkain ng mahirap kung ano, di ba? Ayan guys, lutuin ko na yan, paksiw. Yan, mga ano ko. Alam mo yon yung kape na bigas. Pag wala kami pambili talaga, gumagawa talaga yung nanay ko yan, yung bigas na sinasangag niya, ginagawa niyang kape, yun ang inuulam namin pag pumasok kami sa school. Tapos minsan, pag walang-wala kaming bigas, yung ginagawa na lang namin yung asin. Alam mo yung asin, sinasawsaw namin sa kamuting kahoy yun. Tapos yung halos isang linggo yun, puro kami kamuting kahoy sa hirap ng buhay dati. Di ba yung pag-ugos talaga, hirap ng buhay sa probinsya, alam niyo yun, di ba? Yung ginagawa namin, magtitinula yung nanay ko ng langka yan. Kasi alam mo naman sa probinsya, maraming mga hipon, di ba? Nilalagyan namin ng hipon yun. Tapos yun ang ginagawa namin, ano, yung ulam na yun, yung langka na tinuktok. Alam niyo siguro yun, mga Bisaya na tinuktok na langka. Lagyan namin ng hipon, pako, yan. Ginagawa namin kanin yun. Kasi wala kami makain na kanin kasi sobrang hirap ng buhay. Ganun ang ginagawa namin. Alam niyo, naalala niyo yung mga kamuting kahoy, gabi na malalaki. Yan. Yan ang palagi inaano ng tatay namin sa amin. Ginagata ng tatay ko yun. Pero nakaya namin yun hanggang sa lumaki kami. Sobrang hirap ng buhay namin. Wala kami pambiling bigas dahil mahirap nga ang buhay. Diba? Kaya tayo, mga mahirap, pag ano, kung umangat man tayo, wag nating kalimutan na naging mahirap tayo, di ba? O, isasalang na po natin ang aking tawilis paksiw sa kamyas. Kompleto na yan, kamatis, sibuyas, paminta, bawang. Mayroon na rin yung mantika yan, may asin, may bitsin na ho yan. Kaya tinimplahan ko na ho yan kasi walang maghahawak ko ng ano, cellphone, walang mag ano sa akin ng video, wala mga anak ko, may pasok sila hapon kaya ako na lang mag-isa dito sa bahay. Ayan, ang aking tawilis paksiw sa kamyas. Abangan na lang po nyo pag naluto. Po, luto na po ang aking tawilis paksiw sa kamyas. Ayan, luto na po siya. Niluto ko na para mamayang gabi. Hindi na ako masyadong magluluto mamaya. Ayan po, tapos na po ang ating pagluluto. Ayan guys, kakain na po tayo. Pinaksiw na tawilis, adobong baboy. O, kain na kami, mga karils. Kain po tayo. Ayan. Kain, kain. Kain. Ayan yung ulam namin ngayon.